Pagod ka, no? Ay, sus. Hmm. Sus. Sus man. Hmm. Ang mga tanders, nasa kama lang. Ah, ang mga tanders. <laughs> Ay, eh, sus. Wala. Ah, parang sus. <laughs> Ang mga tanders nasa kama lang. Ang mga makukulit, ah, bardagulan ng bardagulan. Ah? Sus, oh, pagod na kayo. Tsura mo si Grid, oh my goodness. Tingnan mo, parang kasi nabunutan. My God. Yeb, Yeb. Tsura mo, Yeb. Sus, Ginoo, Yeb. Yung itsura mo, Yeb. Oh my God, Yeb. Wala, Bail. Na nagalit na Bail eh. Aray ko. Bailey boy? Wala po. Aray ko, Bail.